Hello guys! Bumili nga pala ako ng cellphone na Oppo nung nakaraan lang, siguro uh, nung last week, basta mga ganon. Tapos tignan nyo yung, ito siya, ayan, Oppo Reno twelve Pro five G. So ayan, kung magkano ko siya nabili, uh, nasa thirty-four nine nine nine. Tapos ang ginawa ko kasi, since may card naman ako, tapos may promo sila na zero percent interest, ginrab ko na. So ginawa ko, Uh, twelve months to pay using East West credit card. Tapos yun, tignan na natin. Maganda siya, smooth gamitin. Tapos, uh, matibay siya kasi ano, arm, all-round armored na daw siya. Tapos, five hundred twelve gig yung external niya. Tapos, yung, uh, RAM niya is pwede hanggang twelve gig. Tignan nyo, ang ganda ng cam niyan. Yan, o diba, ang ganda ng kulay. Yan, o diba? Mahal nga lang, pero ayun, okay lang naman. Kasi magagamit ko naman kasi, uh, sa pagpipicture ng mga properties, ganyan, o kaya ganito ngayon nag-start akong mag-vlog. Sana nga may mag-support eh. Tas ayan, yan lang naman yung laman. Wala nga siyang ganong ano eh, yung freebies kasi ang nakuha lang naman namin, ano lang, tatlong peraso na hindi rin naman connected dyan. Siguro yung isa lang is yung magagamit para sa charger, yung parang protector lang. Kasi yan, may mga guide, safety guide, tas may jelly case, tas may charger, tapos may connector. Yan lang, wala na. Yan, o diba? Type C din siya pala. Tas yan, tingnan nyo. Yan. Mabilis pala yan na charger, full fast charger siya. And then, yan. O diba, kung makikita nyo, ah, siguro worth it naman yung price para sa akin. Sana nga lang magtagal, tsaka hindi siya madaling mabasag. Pero yun nga, tinry naman sa store, hindi naman siya mabaling, madaling mabasag. So yan, open natin. Hindi ko pa yan nasa-set up. So yan, meron daw siyang ano. Iba kasi yung power off niya eh, hindi siya yung ano lang. Basta doble-doble yung pinipindot niya, hindi ko kasi pa naintindihan. So yan, tingnan mo yung settings niya. About device. O, diba? five hundred twelve gig. Yan. Meron nga lang siyang system na, ano na, yung mga default apps. Tapos, yan yung camera. Tapos, yan yung RAM. O, diba? Pwede hanggang twelve gig. Pwede mo siyang i-expand. Tapos, yung front cam, rear cam, ayan. fifty, fifty, yan. eight, tapos fifty. Tatlo kasi yung, ano, diba? Yung parang cam. Yan. Tapos, Android fourteen na pala yan. Tapos, screen niya six point seven inch. Yan. Tapos, ano siya, ang ganda ng, ayan o, yan yung cam niya.
O, diba? Ang linaw. Tapos may mga iba-ibang ano pa siya, yung paggagamitan mo ng videos. Yan. Yan. O, diba? Ang sosyal. Ang mahal nga lang. Mm, sana mag-subscribe kayo sa aking mga videos. Then, yan yung front. O, diba? Ang gulo din ng ano. Yan yung cellphone ko na mga isa. Yung ginagamit ko sa pag-video. Yan. Balik ko na siya sa box. Tapos, yun lang naman. Sana mag-subscribe kayo. Manood pa po kayo ng mga videos ko. Supportahan niyo po ako. Ayan. Iba-iba yung mga content ko. Pero, ayun. Daily life lang and any, any. Thank you. Bye!